Good morning, mga kaGiGiL! Ayan, meron po nagbigay sa atin ng lechon nung bagong taon, ano? Kaya ayan, iluluto natin. Alam niyo na siguro kung anong gagawin ko, no? Mag-start na tayo. Ito po yung kawali natin, no? Maggisa na po tayo, sabay na. Ow! Ngayon po, ang gusto ko kasi, mga kaGiGiL, kumbaga, ano ko muna tong lechon, ano? Piprituhin ko ng konti para mas masarap. Yan. Parang sasangkot siya ng ano, konti at piprituhin.
That's me
Thank you sa neighbor na nagbigay ng lechon. Nagkatay kasi sila. Alam mo, dito sa province kasi, usong-uso yan. Nagkakatay ng ano, ng baboy. May mga alaga kasi sila. Kaya ayan, binigyan tayo. Cover muna po natin, ano, ng mga, siguro mga 5 minutes. Maglagay po tayo ng 4 cubes, ano. Tsaka paminta. Ayan.
Gulat ako kay Nico. Hindi mo maabot ng kamay.
Takpan po natin ulit. Lagyan po natin ng Sprite, ano. Tapos, pakuluan po uli natin para lalong lumasa. Tapos, maglagay po tayo ng laurel. Maglalagay po tayo ng tubig, ano, para mapalambot ng husto yung lechon natin at medyo matigas. <laughs> Ayan. Mga 30 minutes po. Maglalagay po tayong suka, ano. Ayan. Huwag po natin hahaluin o gagalawin, no? Pabayaan lang natin mag-evaporate ang suka. Lagyan natin pamintang buo, ano? Ayan. At ang Mang Tomas. Mix lang po natin. Ayan, luto na po, no? Tikman na natin. At kung lumambot yung ating karne. Diyos ko. Ang sarap, mga kaGiGiL. Manamis-namis, na maasim-asim. Oh! Kain na tayo. Lechon paksiw, mga kaGiGiL.